Yes, mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga buddy. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Button, all, tsaka like, mga buddy. Good morning, good morning, mga buddy. Shout out sa lahat. Hi guys, good morning guys. Ito, dito tayo sa Dari, guys. Guys, kaninang umaga, nag-chat ako sa di-deliver sa akin ng pinya. Alas 4:30 pa ng madaling araw, nag-chat na ako, guys. Ang sabi, meron daw. Tapos, pagdating na alas 5, guys, mag-abang na raw ako. Alas 5 pa lang, guys, nag-abang na ako. Hanggang inaabot ako, guys, ng alas 8 ng umaga, guys. Walang dumating na pinya. Nung tumawag ako, guys, naputulan daw ng kadena. Ngayon, guys, alas 10 na. Alas 8 daw siya naputulan ng kadena. Ngayon, alas 10 na, guys, hindi pa. Wala pa rin hanggang ngayon. Kaya talagang, kaya guys, ang paninda ko ngayon, magtsatsaga ako sa dalawang pakwan. At ito, in-slice ko na, guys. Let's go, papakita sa inyo. Ayan, guys. Ayan ang paninda ko ngayon, guys. Ayan na lang. Dalawang pirasong pakwan yan, dalawang buo na biniyak ko, guys. Ayun, guys, pag naubos yan, uwi yan, time na. Wala, guys, talaga. Pag hindi ka naasar, bubwisit ka lang sa araw na to. Kaya let's go, guys, let's go. Ayan. Shout out sa lahat. Sana, guys, maubos na maaga. Ayan, guys, oh. Kariton ko, guys, ang laki. Walang laman, oh. Walang kalaman-laman. Yan lang, guys.
Chicken curry.
Let's go, let's go, let's go.